Guys, habang nakatambay tayo dito, may napansin lang ako guys. Tingnan nyo sa likod ko. Ayun oh. Ang daming bunga ng papaya. Pero kasi wag ka ha. Ang dami niyang sanga, ang dami niyang bunga. Lahat ng sanga may bunga. Pero tingnan nyo guys oh. Iisa lang ang puno. Nagsanga lang siya. Ayun oh. Grabe. Pag ganyan ang papaya, ayos. Kahit na maliit yung bakuran mo, pagdating naman sa taas oh. Pag maliit yung lupa mo, oh, sa maliit mo lang siya itatanim mo. Ayan oh. Sa maliit na lugar lang, tapos pagdating niya sa taas, ang dami niyang sanga. Akala mo ang dami niyang puno, pero isa lang yan guys. Ah, tara guys, lapitan natin. Guys, so isang punong papaya, pero pag inangat mo siyang ganyan, ang dami niyang sanga. Tapos ang dami rin niyang bunga oh. Ibilangan natin kung ilang sanga to. Ang dami niyang sanga. Pero isang puno lang siya oh. Isang puno, ilang sanga? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam na sanga. Papaya yan guys, oh, papaya. Ang dami niyang ano, ang <laughs> dami niyang sanga. Pero isang puno lang. Oh. Oh, grabe. Oh, isipin mo ah. Ang katumbas niyan is ang daming puno. Labing ano yata ito? Ah, walo. Walong sanga. Oh, mahigit pa, mahigit pa sa walo. Tapos hitik na hitik siya sa bunga. Oh, yan. Masukal dito. Grabeng papaya to eh. Sana all, sana lahat ng papaya ganito. Oh. Lapitan natin ulit. Oh. Isang puno lang talaga siya eh. Pag umakyat ka, hindi talaga makapaniwala nito sa papaya na to. Ang dami niya. Tapos ang daming bunga. Kaso masyadong mataas na. Doon meron pa rin doon, pero doon dalawa lang. Hiwalay. Ayan. Pero ito ang dami niyang bunga talaga. Oh, di ba? Dapat lahat ng papaya ganito para tipid sa puno. Pagdating sa taas, puro sanga. Oh, ayan oh.